Hawak na po ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson ang C C T V footage ng pagpunta sa Senado ng tauhan ng isang kontraktor noong August nineteen. Lakas naman ang loob nito. Ayon kay Lacson, nakita po sa C C T V footage ng Senado ang isang mina ng uh, W J Construction. Si Mina ay binanggit ni dating Bulacan Assistant District Engineer Bryce Hernandez na kausap ni Beng Ramos na sinasabing staff ni Senator Jinggoy Estrada. Ayon kay Lacson, meron na siyang inisyal na impormasyon kung saang opisina sa Senado pumunta si Mina, pero susuriin pang mabuti ang mga C C T V footage para matunton kung senador o staff ng senador ang kanyang pinuntahan. Ipatatawag ni Lacson ang nasabing Mina na yan sa pagdinig po ng Senate Blue Ribbon Committee.
As we speak, meron kaming video footage ng C C T V footage na dumalaw dito talaga yung W J. Ang pangalan yata Mina, no? Ipapatawag namin yon kasi tatanungin namin, although may idea kami kung saan siya nagpunta rito, kaninong opisina ang dinalaw niya, pero ipapatawag namin para malaman natin kung kanino siya nagpunta, kaninong office at sino yung kinausap niya para maliwanag whether or not staff ng Blue Ribbon yung pinuntahan o legislator yung pinuntahan, edi magpaliwanag yung kapwa senador.
Nako, malalaman natin pare Melo kung itong si Mina ay mina ng katotohanan o mina ng kasinungalingan.
Oh. Hina ng pera. Pera ang dala niya eh.
Ganon. Tinig po ni Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson.
Mm.
Hindi naman anya ipatatawag si Beng Ramos bilang humanitarian consideration dahil po sa medical condition nito, pero tinanggal na po siya bilang staff sa Senate Blue Ribbon Committee at hihingan ng written explanation. Nauna nang itinanggi ni Estrada ang pagkuha po ng kickback mula sa flood control project at hindi rin umano niya staff. Ito pong si Beng Ramos, kundi nobya ng dati niyang staff.